Sa unang bahagi, tinignan natin kung paano nagiging moral anchor ang Iglesia Ni Cristo para sa kanilang mga kaanib na nasa serbisyo publiko sa pamamagitan ng disiplina at dual accountability. Ngayon, palawakin natin ang pananaw na ito sa pagsusuri sa mga detalyado at mas komprehensibong pagtutok sa ilan sa mga aspeto ng pagiging isang lingkod bayan na may banal na pagkatakot sa Diyos at may konsensyang humihimok upang hindi gumawa ng labag sa ipinag-uutos ng batas ng tao at ng batas ng Diyos. Gaya ng nauna na nating pahayag, ang lahat ng inyong matutunghayan sa dokumentaryong ito ay bahagi lamang ng aking personal na pagsisiyasat at opinyon at hindi nagre-representa sa opisyal na pahayag ng Iglesia Ni Cristo. Kaya viewers' discretion is advised. At dahil dyan, tara, samahan niyo kami sa pagtuklas sa mga natatagong hiwaga ng kamalayan dito lang sa INGGO News Commentaries. Ang pinakamalaking suliranin ng Pilipinas bukod sa katiwalian ay ang pagkakawatak-watak, ang kawalan ng national consensus sa mga pangunahing haligi ng lipunan, ang taong bayan, na kahit sa simpleng pagsunod sa batas trapiko o ang simpleng pagrespeto sa kanyang kapwa ay nagpaparupok sa istruktura ng ating bansa. Sa gitna ng kaguluhang ito, ang Iglesia Ni Cristo ay nagpapakita ng isang konsepto na madalas nating makalimutan, ang kapangyarihan ng matibay na pagkakaisa sa ilalim ng iisang moral na layunin.
Ang pagkakaisa ng Iglesia Ni Cristo ay hindi lamang ginagamit para sa pagboto. Ito ay isang pang-araw-araw na praktika na nagpapalakas sa kolektibong moralidad. Kapag ang milyon-milyong kaanib ay sabay-sabay na tumatalima sa iisang aral o sa isang instruksyon, halimbawa, ang pag-iwas sa anumang gawaing may bahid ng pandaraya o pagnanakaw, nagkakaroon ng isang ripple effect sa ekonomiya at sa buong lipunan. Isipin ang isang malaking ahensya ng gobyerno kung saan ang isang malaking porsyento ng mga empleyado ay mayroong moral synchronization dahil sa kanilang relihiyon. Nagiging mas mahirap at mas mapanganib para sa isang tiwaling opisyal na magpatupad ng kanyang masamang balakin dahil alam niyang ang kanyang mga kasamahan ay may internal obligation na maging tapat at sa ilang pagkakataon ay maaaring maging whistleblowers laban sa katiwalian. Hindi lang dahil sa legal protection, kundi dahil sa pangangailangang manatiling tapat sa kanilang pananampalataya. Ang pagkilos ng Iglesia Ni Cristo sa aspeto ng social service at outreach ay nagpapatibay din sa konsepto ng responsableng stewardship. Ang mga programang tulad ng Lingap sa Mamamayan ay nagpapakita ng isang organizational efficiency at selfless giving na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Kapag ang kaanib ay nakakakita ng best practice sa paghawak ng pondo at paglilingkod sa loob ng isang panrelihiyong organisasyon na walang bahid na personal na interes, ito ay nagiging isang visual and practical lesson sa kung paano dapat pamahalaan ang pondo ng publiko. Para sa pambansang moralidad, ang model na ipinapakita ng Iglesia Ni Cristo ay nagbibigay ng pag-asa. Ipinapakita nito na posible ang una, pagkakaroon ng disiplin na sumusunod sa mga panuntunan, hindi lamang dahil sa takot sa parusa, kundi dahil sa moral conviction. At ikalawa, ang paggamit ng collective power para sa ethical na layunin na nagbibigay ng panggigipit sa political na sistema na maging mas accountable. Ang tagumpay ng Iglesia Ni Cristo sa pagpapanatili ng organizational integrity ay nagbibigay ng isang modelo ng effective governance na maaaring pag-aralan at tularan ng mga ahensya ng gobyerno. Kung kayang pangasiwaan ng isang relihiyosong organisasyon ng malalaking resources at malawak na populasyon ng may kaayusan at may pagpapahalaga sa mga salita ng Diyos, ito ay nagpapatunay na ang integridad at efficiency ay hindi posibleng makamit ng pamahalaan ng Republika ng Pilipinas.
Ang pinakamalaking kontribusyon ng Iglesia Ni Cristo sa pambansang moralidad ay ang paglikha nito ng isang moral counterculture. Sa isang lipunan kung saan ang cynicism ay laganap at ang corruption ay tinatanggap na bilang bahagi ng buhay o tradisyon, ang Iglesia Ni Cristo ay nagtataguyod ng isang kultural na moral efficiency. Inaanyayahan nito ang kanilang mga kaanib na maging ilaw ng sanlibutan sa kanilang mga propesyon, maging sa pulisya, militar o serbisyo sibil. Kapag ang mga opisyal ng gobyerno ay nagdadala ng self-imposed na mataas na pamantayan ng etika mula sa kanilang mga kinaaanibang relihiyon patungo sa kanilang mga trabaho, ito ay lumilikha ng isang ripple effect. Sila ay nagiging mga ahente ng pagbabago na nagbibigay inspirasyon o sa pinakamaliit, nagpapataas ng pressure sa kanilang mga katrabaho na maging tapat sa paglilingkod. Sa pagtatapos ng dokumentaryong ito, ang aking pagsusuri ay nagpapakita na ang Iglesia Ni Cristo ay higit pa sa isang relihiyosong sekta. Ito ay isang institusyong pambansa na nagbibigay ng isang tested at proven framework para sa pagtataguyod ng integridad sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng paglalapat ng mahigpit na aral sa disiplina at accountability sa buhay sibil ng kanilang mga miyembro, sila ay naglilingkod bilang isang malakas at matatag na tagapangalaga ng integridad sa ating gobyerno. Ito ay isang aral sa lahat ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago sa bansa ay hindi magsisimula sa isang madugong rebolusyon, kundi sa isang moral evolution ng bawat individual na pinamumunuan ng isang moral compass na hindi natitinag. At iyan ang dahilan kung bakit para sa Pilipinas, ang Iglesia Ni Cristo ay higit pa sa relihiyon. Kung nagustuhan po ninyo ang ating dokumentaryo ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-hit niyo po ang ating notification bell para lagi po kayong naaalerto sa mga bago nating diskusyon. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.
Katotohanan, magtatagumpay ang sambayanan.